Hello guys, papunta kami ng Maog. Lupa ng nanay ko, Maog. Yung aming tour guide guys. Yung aking nanay. Bayabas. Pakul. Pag naigawang saging,
Daanan dito?
kuha. Mananghid laman tas puno. Dandaan na ya. Hmm, dapat na yung nakisungkod. Hmm, Ren. Kuhain ng nanay sungkod, Ren. Pagtukod yung matibay.
Oo, bitaw.
Pagsungkod-tungkod ba? Alis yan, Ren. <laughs> Yung mabag naman mabigat pa pa.
Tama na.
Si Renz ang may dalang itak, siyang tatakbo. Pag may ahas, harapin mo agad, Renz. Hindi yung ikaw tatakbo. Yan, guys, dadalawin daw namin ng lupa ng aking mami. Arang naghanap ra dyan katagbak, no? Akala ko nga ito yung nakakain, oh. Katagbak. Di man din na makaon. Ay, nakita ko sa ano, nakakain yung laman, ganyan porma eh. Kung ano-ano yan. Hello mga kapobre. Ganito ang porma ng aming mga kapobre. Hi mga kapobre. Bukid kami, bukid.
Ang mula-kula. Ang
Ito ako dati nag, ano biya? Bangkiro kabaw.
Sabaw.
Agtunaan ka das ubos na pa baka ha? Lakad, lakad.
Ayoko na.
Baka mahinog bayabas. Yan, matamaan si nanay. Oh. Mm. Mm. Nahinay ra. Ah, basa na yung likod ng nanay ko. Oh. Eh, bihis ka maya na ya. Dandahan lang. Oh.
Ay, mga kapobre. Puso nang.
Nang nyug.
Puso ng niyog, mayroon bang ganun? Andini kami sa gubat.
Sa may bahay ng aming
Malalaki na pala yung puno na tinanim mahogani, oh. Kana di ay nang labaw na. Kana oh.
<laughs>
Takbo si Renz. Ito yung mga herbal oh, aoy agkot oh. Aoy agkot. Pero may ihas kasi niyang tinatawag.
Hello, may ahas! May ahas dito, ma?
Ay nako, kaya nga tingnan yung daanan bago lumakad at madamo.
Aduh, aduh.
Inhale. Unsa man na maak?
Man.
Dito ba?
Inhale.
Eh. Nanay.
Ay mga kapobre. Ang nanay ko ay apurado. Gusto niya kaming ipasyal din sa kanyang lupa.
Na na lang inang ko na kay kana da.
Ha?
Kana.
Unsa man na?
Na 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 kang na na Victor.
Ah, tanam ng tatay?
Oh, kana kana ba kana ito.
Ah.
Tur!
Street nga ta?
Oh, kana ko nga to.
Lain na na.
Ano na to na?
Lain nga to po.
Ah.
Nga to patulong nga to.
Ngadto dito.
Hmm.
Trikin na to na.
Guys, ang lalaki na ng mahogani ng aking tatay.
Kana lagi tatay. Ang tatay oh kana.
Mga kapobre oh, buyag oh.
Nga to patulong.
Ang tuwid, ilang pit kaya yan, no?
Isang to, isang
Lalaki na ng mahogani buyag bi oh. Pila na kabahay magawa mo yan pag nag-ano ka.
Oh, bitaw.
Na?
Nga to nga to sa nga to patulong.
Para buyag oh, ang tutuwid pa naman.
Nga to patulong nga to.
Hanggang taas yan ay.
Oo.
Maasa ko ka na na.
Alam mga kapobre oh, pwede na kaming magpagawa ng bahay oh.
<laughs>
Gagmay pa karon ni dagko na buyag oh. Mahogani guys, tanim ng aking tatay, mga kapobre. Hanggang dagkuan naman di ay nanay no.
Oh, bitaw.
Baka may bunga yung bayabas.
Isa na dito, Nay.
Madamo na.
Dito, Nay.
Unsa?
Dito yung kamutihan natin dati, di ba?
Unsa?
Nay, di ba nay?
Oh, bitaw. Oh, nga to nga to babaw nga to babaw nga to.
Kamutihan dito. Tapos dyan, ano, baol?
Oh.
Wa na. Guwang, kuha abe.
Bitaw. Bitaw oh nga na.
Kau kuha.
Bitaw.
Naaman day nagguwang. Gamay nagpuso. Oh.
Ah, dato dato.
Okay, tigbasa.
<laughs> Da.
Wa, Renz, wag ka na si Papa na, Renz.
<laughs>
Okay, pupunta tayo dun sa unahan pa.
Nah.
Una din dito.
Agoy.
Oh, nasabit na. Sige, balik. Ibalik na, ibalik.
Ayan na. <laughs>
Ana. Kana imong tukod mo na hit. Eh.
Agoy, wa na ko kakuha.
Asa naman? Nakalakaw?
Oo.
Napasano nga juga ang Armando niya uli. Ipaligay ga juga nay. Hinahinay na, pahuway sa.
Na to ibigay nga na ibabaw ni diha na na kuan.
Di ba natugbay diha?
Oo.
Pajag-pajag na to.
Oh.
Buara ng kako ano para bujag no, pero dagko naglubi oh. Gilumbay-lumbay ning tatay tanom nga to parang taas.
Mm.
Ah, oo day oh, lumbay-lumbay naman ng lubi ha oh. Dapat ka basa-basa no? Para makakuha lubi ba? Hawid na hawid. Ayan guys, kakuha kami ng bayabas. May bayabas kaming nakuha.
To ah, to ah.
Mga kapobre.
Kuha kuan kada pa.
Kisa ng bahay na.
Gitor kong nanay sa iyang bay.
Ah.
Hindi na payag na.
Naman day na bay mo diri nay namiaan ang baya oy. Hala, kapobre.
Kana bi.
Nani tubig be be be. Be? Oy hala, para budyag naman day tubig diri.
Oo. Ha?
Unsa?
Oh.
Bihawakan mo be kay murag. Asa man ko?
Kato.